Mag-food trip ulit tayo. At dahil mahaba ang karagatan ng Croatia, marami ritong seafood.
Wow! It's a seafood platter, yeah?
You can see it's seafood platter.
So good. Kung anong pinagkaiba ng sugpo ng Pilipinas sa sugpo galing sa Adriatic Sea dito sa Croatia. Masarap.
Pero ito ang talagang kakaiba, paghahanda ng pagkain na sinauna, medieval. Ang tawag nila rito, peka.
Ito yung traditional nilang uh, pamamaraan ng pagluluto dito sa Croatia. Nilalagay nila lahat, patatas, mga panimpla, karne. Pagkatapos, pinapalibutan nila ng mainit na charcoal o uling. And then, dun sa ibabaw, nilalagyan pa rin nila ng uling at saka may halong abo. Tapos, hindi bababa ng dalawang oras aantayin para maluto yung lahat ng pinagsama-samang karne sa loob ng uh, iron platter na yon. Wow. Wow! Fantastic! After two hours of cooking it. So, ayan na. Patatas, yung sabaw, siguro yung mga tumulo na na makatas ng mga karne. I'll, I'll try the lamb first. It's like roasted lamb.
Yeah. Yeah.
Masarap siya kasi very mild, tas malalasahan mo yung natural taste ng lamb na hindi masyadong maando, para siyang nilechon.
Mula sa Dubrovnik sa Croatia, tumawid tayo dito sa Bosnia-Herzegovina. Palabas naman mamaya sa Slovenia. Yung uh, Bosnia-Herzegovina, sa mahabang panahon na balita ho yan dahil sa kanilang giyera, kung saan nagsagawa pa ng tinatawag na ethnic cleansing. May mga grupo po ng kanilang mga mamamayan na sinubukang uh, ubusin at patalsikin ng ilan sa kanilang mga namumuno. Pero sa matagal na hong uh, tapos ang giyera, salamat na lang at nadadalaw na po ng mga turista ang napakaganda ring lugar na ito. I suppose ang bentahe ng uh, itinerary na ito through Central and Eastern Europe is you see a lot of uh, the old world, yung uh, old uh, Europe, uh, na napakaraming kasaysayan na madadaanan mo. At the same time, may mga modern twists din dahil nadiskubre na nga rin ito ng Hollywood, no? Makikita mo yung kanilang mga moderno at malalaking mga syudad, pero hindi kalayuan, eh meron namang mga maliliit, mga little quaint, charming villages kung saan makikita mo pa yung uh, makaluma uh, na pamamaraan ng uh, pamumuhay.